Kanino po ba nila natutuhan ang kanilang paniniwala na lahat daw ng anghel ay nasa kalagayang espiritu, na wala raw anghel na nasa kalagayang tao?
O edi doon sa kanilang puno. At bilang katunayan, panoorin at pakinggan po natin.
Paniniwala.
Wala sa Bibliang anghel na kalagayan ng tao.
Wala po nun sa Biblia?
Wala.
Mer- meron po ako nabasa.
Tingnan mo, hindi, wala.
O kapatid na Michael, mm. kung talagang lalaban ng debate si Eli Soriano at yung kanyang grupo, mm. kaya natin sinasama yung grupo, eh, si Eliseo Soriano talaga naman hindi lalaban ng debate yan eh.
Takot na takot ito pagdating sa atin eh.
Oo, eh, gusto mo, Eliseo Soriano, yan sinabi mong yan. Yan ang ating maging tema. Di ba?
Na ang paksa ganito, patutunayan ko na lahat ng anghel ay nasa kalagayang espiritu.
Tutol ako, patutunayan ko na merong tao sa kalagayan, subalit tinawag na anghel dahil sa tungkulin.
O, Soriano, maganda paksa yan. Sige, saan tayo magtatagpo para magpirmahan? Tatayo ka kung ayaw mong tumayo para manindigan dito sa paksang ito. Ang patayuin mo, si Willie. O, malaman natin kung talaga may laman yan. Si Josel, di po ba?
Mm. Si Magdaraog.
O, si Magdaraog, Emilio. O, patunayan natin kaya mong manindigan. Kasi itong mga mga manggagawa ni Soriano pong kasama sa panel, nakatatawag ng pansin, daming tumatawag sa atin na nagtatago sila sa likod ni Soriano.
Hindi, kaya nga ganito.
Opo.
Ah, team debate.
Opo.
Ilan sila doon, kapatid na Michael?
Mm-hmm.
Mula kay Eliseo Soriano.
Kahit sampung Soriano pa.
Oh, sige.
Opo.
Team debate. Para yung lahat ng mga nagsasalita niya sa uh, sa kanyang grupo, at saka tayo, o saan tayo magtatagpo.
Opo.
Ang paksa, napakarami nating dapat pag-usapan eh. Dito lamang sa paksang ito, kapatid na uh, Michael, mm-hmm. hinahamon natin siya. Sabi ko nga eh, kung gusto niya itong sinasabi niyang ito, ang tindigan niya. Ang sabi niya kasi dito, kapatid na Michael,
Paniniwala.
Wala sa Bibliang anghel na kalagayan ng tao.
Wala po nun sa Biblia?
Wala.
Mer- meron po ako nabasa.
Tingnan mo, hindi, wala.
naninindigan siya. Wala daw mababasa sa Biblia. Tao ang kalagayan, pero tinawag na anghel.
Kaya iso, ito po ang tanong ko sa inyo, kapatid na Bularan, alang-alang sa inyong mga kaibigan. Yung sinabi ni Sorianong yon, mali o hindi tama?
Pareho.
Opo.
Oh, <laughs> mali at hindi tama. Ang katunayan, ang babasahin ko Biblia.
Opo.
Sapagkat ang sabi niya, wala daw mababasa sa Biblia. Mm-hmm. Kaya ipinapapansin ko po sa inyo, ang bagong tipan ng ating mananakop at Panginoong Kristo, isinalin sa wikang pambansa mula sa Vulgata Latina ng isang paring Jesuita, Juan Trinidad, mm-hmm. doktor sa banal na kasulatan, dating uh, profesor sa San Jose Seminary sa Quezon City. Babasahin ko po ang nakasulat sa Mateo eleven siyete hanggang ten.
At pagkaalis nila ay nagsimula si Jesus na magsalita sa karamihang tao tungkol kay Juan. Ano ang nilabas ninyo sa ilang upang makita? Isang tambo baga na pinapaspas ng hangin. Ano nga ang nilabas ninyo upang makita? Isang tao bagang mahusay ang pananamit? Alam na ninyo na ang mga nagdadamit ng gayon ay nasa bahay ng mga hari. Kaya't ano ang nilabas ninyo upang makita? Isang propeta baga? Tunay, pinatototohanan ko sa inyo na mahigit pa sa isang propeta, sapagkat siya ang binabanggit sa nasusulat, narito, sinugo ko ang aking anghel na magpapauna sa iyo upang ihanda ang iyong daraanan. Ito tanong natin kay Eliseo Soriano. O, makinig ka, Eliseo. Ha? Makinig kang mabuti. Tutol ka ba? Tutol ka ba sa nakasulat na ito sa Biblia? Sa Biblia na si Juan Bautista tinawag na anghel sapagkat siya sugo ng Diyos.
Eh, pagka tumutol si Soriano, ang tinututulan po niya yung maliwanag na katotohanan nakasulat sa Biblia.
Oh, eh sabi niya wala daw mababasa sa Biblia, kapatid na Michael eh.
Eh, madalas naman po ganun, pag sinabi niyang wala, ano po katumbas?
Meron.
Pag sinabi niyang meron, ano katumbas?
Wala.
Pag sinabi niyang mali, ano po pala?
Tama.
Pag sinabi po niyang tama, ano pala?
Mali.
Kaya si Soriano, baliktad eh. Yung, yung mga ngaral po bang yan ang inyong paniniwalaan, mga kaibigan? Nagtatanong lang po kami. Kaya nga po, kapatid na Bularan, pagka ating inugat yung terminong anghel mm-hmm. sa Biblia, ano po ba talaga ang kahulugan? Kaya tayo naninindigan na yung terminong anghel hindi tumutukoy sa likas na kalagayan.
Mm-hmm. Eh, mula pa sa unahan ng pagtalakay natin, mm-hmm. eh, paulit-ulit na na ating uh, sinasabi ang kahulugan ng salitang anghel, sinugo, hindi tumutukoy sa kalagayan sa pagkakalalang, kundi sa tungkulin. Ang katotohanan nito, ang pilit na nilalabo mm-hmm.
Opo.
at nilalabanan ni Eliseo Soriano.